So, muli po, good morning and good afternoon o magandang gabi. Kung anumang oras ninyo naririnig ang mensaheng ito, salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay. Kasama kong nag-aaral patungkol sa Book of Matthew. Nawa po sa ating pag-aaral sa libro ng Mateo ay lumalalim po ang ating pagkaunawa at hindi lamang tayo kundi tayo ay nagiging saksi sa ating mga miyembro ng ating simbahan. Bagamat po ako ay physically wala po riyan, ako po ay nananalangin sa inyo, sa inyong pagpapahayag, lalo na sa tuwing linggo na kayo ay nagbibigay ng mensahe. Iniisip ko po na sa tuwing nagbibigay po ako ng mensahe, iniisip ko po ang mga miyembro at ang bawat isa sa kanila. Nawa ito rin ay makarating sa lahat po ng nakakarinig sa atin sa mensaheng ito. Ngayon pong linggo, ating pong pag-aaralan ang Book of Matthew chapter 5, verse 27 to 32. Ito po ay patungkol sa pangangalunya at patungkol sa pag-aasawa o isang pagbuo ng isang pamilya. Ang title po ng mensahe natin, ang pamilya at ang pag-aasawa. Introduction, ang pamilya at pag-aasawa ay unang binuo o nilikha ng Diyos sa simula ng tao. Ito ay mahalaga sa tao upang malaman nila ang halaga ng tipan o covenant at ang koneksyon ng tao sa Diyos. Ang pagbuo ng pamilya o ang pag-aasawa ay isang banal na sakramento o sistema na ginawa ng Diyos para sa kanyang dakilang plano. Ngunit nakikita po natin sa kasalukuyan na marami pong pamilya ang nasisira, mag-asawang naghihiwalay, mga anak na apektado ng paghihiwalay dahil sa mga pansariling kagustuhan o makamundong layunin na hindi naayon sa plano ng Diyos. Ito po ay makikita rin natin sa Book of Genesis chapter 6 verse 12 na sa panahong ito, sa panahon ni Noah, ang tao o ang anak ng Diyos ay nag-asawa ayon sa lamang sa kanilang kagustuhan. At nakita nga natin na sa kasamaan ng tao, ang Diyos ay nagalit at humantong sa paggunaw ng mundo sa pamagitan ng tubig. No? Mga kapatid, no? Ang Ang unang sistema na ginawa ng Panginoon ay ang pagbuo ng isang pamilya sa pamamagitan ni Adan at ni Eva. No? So napakasagrado at napakahalaga ito sa Panginoon. Siya ang sentro ng kanilang pamilya at siya ang sentro ng kanilang buhay at perpekto silang namuhay ng payapa at walang kaligayahan. Ngunit alam po natin sa Book of Genesis chapter 3 na dito rin sinira ang plano ng Diyos ni Satanas. Sinira ang pamilya at doon nga nagsimula ang lahat ng mga problema. Maaari po tayong may katanungan patungkol sa sitwasyon ng bawat isa sa atin, no? Bakit nga ba tayo ay naapektuhan sa paghiwalay ng ating mga pamilya? Kung tatanungin ninyo ang inyong membro, ilan ba sa kanila ang single parent? Ilan ba ang mga anak na apektado ng paghihiwalay ng kanilang mga magulang? Marami po, kahit tayo po ay biktima. Bagamat hindi natin ito ginusto, ngunit alam natin na may espiritual na being na nagdudulot sa atin ng kasamaan at paghihiwalay. Number one point po ng ating mensahe ay ano nga ba ang purpose o layunin ng Diyos sa pagtatag ng isang pamilya o sa pagkakaroon ng isang relasyon patungkol sa pag-aasawa? Alam niyo po ba na ang pag-asawa ay isang covenant? Ito ay isang bagay na pinagkakasunduan at kailangan tuparin ng bawat isa. No, hindi po ito basta-basta na ginagawa lamang, hindi katulad sa panahon ngayon. No, may ka-textmate ka lang or may nakita ka lang sa Facebook at kung ayaw mo na, katulad ng mga celebrity, maaaring gusto nila maghiwalay. Pero ito po ay hindi biblical na structure ng isang totoong pamilya. Ano po ba ang sinasabi ng Bible? Number one po, if you read 1 Corinthians 10:31, na ang lahat ng bagay at lahat ng ating ginagawa, ito ay may kinalaman sa pagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. No? Sa anumang maliit na mga desisyon, mga ginagawa sa pagkain, sa pagtulog, higit lahat sa pag-aasawa o pagbo-boyfriend o pagkakaroon ng relasyon, ito nga ba ay nakakapagbigay kaluwalhatian sa Diyos o ito lamang ay pansarili nating kagustuhan? So ang una pong layunin ng Diyos sa pagbuo ng pamilya po ay magbigay sa Kanya ng glory.
Nakita naman natin na sa panahon ngayon, dumating tayo sa panahon na kung saan minsan nagbabago ang ating pananaw, ang ating puso. Kaya dapat nating suriin ang ating sarili, ang ating mga desisyon, kung ito nga ba ay plano ng Diyos o hindi. Dahil tiyak po na meron pong consequence o resulta ang mga bagay na dinidesisyonan natin sa buhay, lalo higit sa pag-aasawa o pagbuo ng pamilya, no? Dahil ito po ay magdudulot sa atin, sa ating kinabukasan, na hindi lamang sa atin, gayon din sa ating mga anak, no? Kung ikaw ay nakapag-asawa ng isang taong mapanakit, no, maaring ikaw ay masasaktan at ang iyong mga anak ay magkakaroon ng mga scars at maapektuhan ang buhay ninyo. So, I really suggest and I really pray na i-encourage natin ang ating mga members na mamuhay sila ayon sa kaluwalhatian ng Diyos. Number 2, ang purpose ng Panginoon, Genesis 1:28, which is ang pagpaparami at pagkakaroon ng anak, no? Ang isa pong pag-aasawa ay isang napakahalagang plano ng Diyos para sa pagpaparami o para sa pagsasakop ng buong mundo, para sa isang komunidad na sumasamba sa Kanya. Isang pamilya na buo, na nagsisimba at nagluluwalhati sa Kanya mula sa kanilang anak, sa ama ng tahanan at sa ina ng tahanan. Ito po ay katumbas sa New Testament ng dakilang utos ng Panginoon na humayo kayo at ipahayag ang mabuting balita. Ito po ang purpose ng Panginoon sa bawat isa sa atin sa pamagitan ng ating mga anak, sa pamagitan ng pagsakop sa sanlibutan, maipapahayag at maihahayag ang dakilang pag-ibig at plano ng Diyos ng kaligtasan. Number 3, Ephesians 5:32, which is para maranasan natin ang tunay at ganap na pag-ibig ng Diyos. Tulad po ng pag-ibig ni Jesus sa simbahan na handa siyang mamatay at ibigay ang kanyang buhay, ang tunay po na pag-ibig sa ating asawa o kapwa ay ang pag-ibig na handang umibig na walang kapalit, buo ang puso, na handang mamatay para sa kanyang iniibig, na merong pagpapasakop o respeto sa kapwa asawa, babae o asawang lalaki, at may respeto sa mga anak.
Ito po ang layunin ng Panginoon sa pamilya ayon sa salita ng Diyos. Number 2 po, ang katuruan laban sa pangangalunya. Dito po sa Matthew chapter 5 verse 27-28, ito po ay isang conversation ni Jesus sa mga Pariseo patungkol sa pangangalunya ayon sa utos ni Moses. Dahil po ang mga Pariseo ay nagmamalinis at sinasabi nilang sila ay sumusunod sa kautusan sapagkat iniisip nila hindi sila nangangalunya. Pero actually po, sikreto silang nangangalunya, hindi sa mga Hudyo, kundi sa mga Hintil. No? Ano nga ba ang pangangalunya? At ito nga ay inutos sa Ten Commandments, sa pangpitong commands ni Moses. Atin pong suriin na tunay na isang malaking kasalanan po ang hindi o ang pangangalunya o pagkakaroon ng isang relasyon sa hindi natin asawa. Ngunit sinabi ni Jesus na ito ay hindi matter sa ating ginagawa, kundi matter ito sa ating mga puso, sapagkat wala ni isa o ang lahat naman ay nagkakasala sa pangangalunya. Sabi sa verse 28, sapagkat kung tayo ay nag-iisip ng mahalay sa ating kapwa, ito man ay sa mga lalaki o sa mga babae, sa ating puso ay nakapag-commit tayo ng pangangalunya. Sino po ba ang hindi nakakapaggawa ng kasalanang ito? Maari po ba tayo magturo sa iba o sa ating sarili? Again, sinasabi ni Jesus na ang lahat ay hindi nakasunod sa batas ni Moses. Ang Panginoong Hesus po ay nakatingin sa bawat puso ng bawat tao. Ito po ay isang puso na hindi nagmamalinis at puso na nagmamataas. Wala po tayong dapat asahan na mabuti sa ating kapwa sapagkat lahat tayo ay makasalanan ayon sa Romans 3:23. At dahil tayo lahat ay makasalanan, tayo ay merong pagkakamali sa ating mga isip, sa ating mga gawa. At lahat tayo ay bigo at lahat tayo ay nangangailangan ng tagapagligtas. Kaya naman dapat isipin at sikapin natin na tumanggap ng biyaya, habag, buhat kay Kristo sa araw-araw ng ating buhay.
Ito po ang tamang pagpapakumbaba at hindi pagmamataas sa kapwa sapagkat hindi tayo nagtuturo dahil tayo mismo ay makasalanan. Ang pinagbuklod ng Diyos ay hindi dapat maghihiwalay ayon sa Matthew 19 verse 6. So po ang isa pong relasyon, ayon po sa Panginoon, ang ibinuo ng Panginoon ang isang pamilya upang magkaroon ng isang harmonious relationship. Katulad po ng relasyon natin sa Diyos. Ang dalawang tao na masaya ay nagsama, no? At nagkaroon ng isang ugnayan na ang maging sentro ng kanilang buhay ay si Kristo. Ngunit nakita po natin na sa kahinaan ng tao, ang tao ay nahulog sa kasalanan ng pangangalunya. At dahilan dito, merong dulot ito na mga pag-aaway, nagdudulot ito ng broken family, mga broken na mga anak, no? Kaya naman ninais at inutos ni Moses na maghiwalay kayo dahil sa inyong katigasan ng inyong ulo. Sapagkat muli, ninais ito una ng ating sarili. Ang pag-aasawa po at pagbuo ng isang pamilya ay dapat nating ipanalangin at ini-encourage natin na ang mga miyembro ng ating simbahan, especially ang mga kabataan, ay ipanalangin ang mga bagay na ito. Gayon din sa may pamilya. Kung kayo ay meron ng asawa at meron ng mga anak, nawa ipanalangin natin ang bawat isa sa atin na kailangan natin ng biyaya ng Diyos at kailangan nating magkaisa bilang ang Panginoon ang sentro ng ating buhay, sapagkat ito ay isang bagay na gusto ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Big number 3, ang mga estratehiya ni Satanas. Number 1, strategy ni Satanas ay sirain ang mga kabataan, ang iyong mga anak. Madalas po, ang mga kabataan ay may mga problema sa loob ng tahanan. Sa akin pong ministry for long time sa youth, their real problem is nagsisimula po sa tahanan. Meron silang mga masakit na karanasan mula sa kanilang tahanan at hindi nagiging ligtas sa kanila.
Dahil sa hindi nila nararamdaman ang pag-ibig at pagkakaisa, puno ng kaguluhan, mayroon silang hinanakit at nawawalan sila ng lakas ng loob, at ito ang reason kung bakit sila may problema sa eskwelahan at hindi nakakapag-perform. Hindi sila nakakakuha ng mataas na grado sapagkat nagko-call sila ng love. Tumatawag at naghihinaing sila ng pag-ibig mula sa kanilang mga magulang. Kaya naman ito ay maaring gamitin ni Satanas para masira ang kanilang kinabukasan at ang buhay. Lalo't higit po sa issue ng laman or sex education. Mga magulang, isa pong dapat nating bigyan ng pansin at paggabay ang mga bata sa mga usaping ito sapagkat ito ay isang issue na dapat nating ituro at pangalagaan, lalo't na sa mga babae at sa mga batang nag-aaral sa panahon ngayon. Sapagkat ang media po at ang komunikasyon ay laging nandyan. Again, ang number one strategy ni Satan ay sirain ang mga kabataan. So i-address natin ang mensaheng ito sa mga bata na huwag magpabugso-bugso ng damdamin at huwag po silang magabayan po sila ng banal na espiritu, higit lalo sa pakikipagrelasyon. Number 2 po ay ang sirain ang pamilya. Nakita po natin sa Genesis 3 na ang unang pamilya, si Adan at si Eva, ay unang inatake ng dyablo. Sa magitan nito sila ay nahiwalay sa Diyos. Ano po ang nais ng dyablo? Ang paghihiwalay, hindi pagkakasundo ng mag-asawa, at merong hindi pagkakaunawaan laban sa kapwa, laban sa mga anak, laban sa mga mag-asawa, no? At maaring ito ay maghantong sa pagkawasak ng tahanan. Alam ko po wala pong pamilya na nagsimula at nagplano sa simula at gustong mawasak. At ito po ay gawa ng dyablo. Gawin po nating sentro si Kristo bilang isang mediator, bilang isang tagapag ngalaga at nagbibigay sa atin ng kaunawaan, pag-ibig, no, panguna. Magpanalanginan po ang bawat isa at mag-unawaan sa panahon higit sa mga kahinaan. Lahat po tayo ay may kahinaan. Ang iyong mister ay may kahinaan, ang iyong asawang babae ay may kahinaan, ang iyong anak ay may kahinaan. So higit sa lahat, kailangan tayong lawakan pa ang pasensya at ipanalangin. Ipakita natin ang tunay na pag-ibig sa mga panahon na kailangan po nila ang pag-ibig.
Number 3, ang sirain ng mag-asawa. No? Actually po, ang problema sa mga anak, ang problema sa pamilya, nag-ugat po ito sa dalawang tao, sa dalawang taong unang nagmamahalan, ngunit kalaunan, nakita nila ang kahinaan ng isa't isa. Doon po nagsimula ang hindi pagkakaunawaan. Sabi, isoli na lang kita sa magulang mo, or ayaw ko na sa'yo dahil mataba ka na, o dahil pangit ka na, dahil ganito ka. No? Mga kapatid, no? Kayo ay pinagbuklod ng Panginoon at nilayo ng Panginoon na kayo ay magsama at magbuo ng isang pamilya na dapat masaya. Ang atin pong kaligayahan ay hindi po dapat nakabase sa isang tao lamang. Ang kaligayahan ay dapat kay Kristo lamang. Tumanggap tayo ng kalakasan, pag-ibig, comfort sa Panginoon at hindi sa tao. Ang mga anak ang higit na maapektuhan pag sa tuwing ang mag-asawa ay hindi may pagkaunawaan. Kayo ay maging dapat ehemplo ng iyong anak sa espiritual at pisikal na aspeto ng buhay sapagkat ang mga anak ay nakikita ng ating mga ginagawa. Bilang konklusyon po, ang konklusyon ng isang masayang pamilya ay nakasentro kasama ni Jesus. Nawa basahin niyo po ang verse ng 21 to 28 ng Book of Ephesians. Inuna po ang mga asawang babae, no? Sapagkat madalas ang mga babae ay nagiging mataas sa lalaki, hindi po, no? Kaya mga babae, sabi po doon, magpasakop kayo sa iyong asawa tulad ng pagpapasakop ninyo sa inyong Panginoon, Panginoong Jesus. Tulad po ng inyong pag-ibig, nakita ko po ang mga pag-ibig ng mga kababaihan sa loob ng simbahan. Ganon din po ang inyong dapat pag-ibig sa inyong mga asawa. Magpasakop kayo sapagkat ang head ng family ay ang inyong asawang lalaki. Ganon din naman ang asawang lalaki, no? Tulad ng ang inyong pag-ibig sa Panginoon ay refleksyon ng pag-ibig ninyo sa inyong asawang babae. Kung gaano ninyo kamahal ang inyong asawang babae, ibig sabihin gaano ninyo kamahal ang Panginoong Jesus na siyang binigay ni Jesus ang kanyang buhay sa kanyang simbahan o sa kanyang iglesia. Ibigay ninyo ang inyong buhay sa iyong asawang babae, katulad ng ibinigay ni Kristo ang kanyang buhay sa kanyang iglesia. Para naman sa mga anak, Ephesians 6 verse 1 to 3, ito lamang ang pangako o ang promise ng Panginoon sa mga taong mga anak.
na naniniwala sa Kanya. No? Sundin ninyo ang inyong magulang, igalang ninyo sila, sapagkat ito ang nararapat. Kadalasan po sa panahong ito, ang mga kabataan ay wala na pong paggalang at respeto sa kanilang magulang. Mga anak, no, alalahanin ninyo, ito lamang ang pangako na may katumbas na reward na kung tayo ay susunod sa ating mga magulang at igalang natin sila, hahaba ang ating buhay. Huwag po nating ibahin ang order. Ang Panginoon ang sentro at ang ulo ng tahanan. Ang ama ang siyang haligi na siyang nangunguna sa buong pamilya. Ang ina naman ang siyang ilaw at ang puso ng tahanan na siyang nagbubuklod sa ama at sa anak. At ang mga anak naman ay siyang kaligayahan at reward ng kanilang mga magulang. Make your parents proud, no, in your life. And that is our message mula po sa pagkakaroon ng pamilya at pag-aasawa sa Book of Matthew chapter 5 verse 27 to 32. Muli, God bless you and thank you po sa inyong pakikinig, no, sa ating mensahe.